Uwi na. So tapos na yung ginagawa natin ay time out na tayo mga ka-farm. Kasi nag-ano po tayo, nagdadamo po tayo. Tingnan natin na, tingnan nyo yung ano natin, yung daliri natin. Ganyan talaga pag nagtatrabaho, nagdadamo di, parang aapaw na sa ating sili yung mga damo. Kaya nagkaroon kami ng panahon, kaya inaano namin, inalis namin yung damo para ang sili po natin hindi po kawawa naman kasi yung sili natin kapag hindi po na alis yung maraming damo dito. Kasi ang sili natin ay nakaano na sa lupa. Ito po ay walang tali, kaya nakaano na siya sa lupa. Eh dapat may tali eh. Kaya wala tayong panahon sa paglagay ng poste. Napaka ano po eh, marami po tayong ginagawa. So ganyan na lang talaga, hinayaan na lang natin na tumindig siya na kakanyan, walang tali. So ang ano nito, dito namin nakikita na mas hindi pala quality ang sili natin kapag hindi po nakatali. Alam nyo kasi kapag hindi nakatali, siyempre pag dumaan yung hangin, siyempre mataba yung sili natin. Kapag dumaan yung hangin tapos uulan, mabigat yung sili natin, mayroon siyang mga bunga at sobrang taba, mga napakayabong yung mga dahon niya. So mabigat na siya, may tendency siya na madadapa siya sa lupa. Kaya ang bunga niya eh hindi po ma-quality. So consider natin na hindi po quality kasi masyado siyang maraming putik. So mag-harvest tayo ay nasasama doon ang mga putik o lupa doon sa bunga. So hindi malinis tingnan yung sili natin kapag hindi nakatali. So advice ko sa mga nagtatanim ng sili, kahit maliit lang yung sili ninyo, katulad nito siling panigang, ay kailangan ay talian po natin. Lalo na kapag mahilig tayo mag-abono sa ating sili, alagaan natin ng husto, ay talagang tatangkad na tatangkad siya. So kung kapag tatangkad siya, mataba siya, hindi po tayo naglalagay ng poste, siyempre yung sili natin pagdating ng oras o panahon na magkaroon na siya ng bunga, maraming bunga niya, ay pwede siyang bumagsak doon sa lupa. Kaya tanging payo ko sa inyo sa mga nagsimula pa lang magtatanim, maliit man o malaki yung sili nyo, silihan nyo, kailangan nakaposte. Para po na quality po yung sili natin, ay pagdating sa market, hindi mahihiya yung buyer natin. Pagdating sa market, ang bilis lang mapalusot yung sili natin. Kasi una, yung sili kapag nakatali siya, eh, hindi siya babasta na mag-curve, kumbaga magbaluktot yung bunga niya. Pangalawa, maiwasan niya na magkaroon siya ng putik. So pagdating sa market, kapag malinis tingnan yung sili mo, siyempre yun talaga ang unahin at binibili ng mga customer. <coughs> Kaya yun ang payo ko po sa nagtatanim, na gustong tumanim ng sili. O buti lang yung labuyo, kasi ang labuyo, kapag nagtanim tayo ng labuyo, medyo madistansya, ay talagang matibay yung puno niya. Lalo na kapag malaki na siya, maliban lang kung madaanan siya ng bagyo tapos hindi pa siya matibay, kumbaga hindi pa nakatugas yung kanyang stem. Kaya mas advantage ang matali pa rin. Pero ang labuyo pwede na din na <coughs> kahit hindi natalian. Pero ang gawin natin ay medyo malaki yung distansya niya, kumbaga allowance sa bawat puno. Pero itong panigang mga ka-farms, kailangan talaga nakatali. Kahit maliit yung tinanim natin, kahit isang ano lang yun, isang linya lang yun, ay kailangan na may poste po tayo para maganda po yung sili natin. Kasi kapag katulad nito, halos wala na po tayong madaanan rito. Ayan o, muntik na natabon. So ganyan po yung mangyari sa sili natin. So hindi po tayo talagang tatagal yung sili natin, kasi habang tumatagal yung sili, humahaba, at pag hindi siya natalian, tatabon yun sa daanan natin. So hindi tayo makaperform sa ating ginagawa like ng pag-spray, abono or pagdilig. So advantage talaga na mayroon tayong poste o nakatali yung sili natin. So yun po ang payo ko sa mga gustong tumanim ng sili o kaya nagtatanim na. So mas maigi na magposte po tayo para mas quality yung sili natin. Una, yun talaga ang bibilhin ng ating customer o kaya buyer natin kapag ang sili po natin ay masyadong malinis tingnan. So kahit maganda pa yung pag-spray mo sa sili mo, kahit makinis pa yung balat, kung ito naman pag-harvest mo ay maputik, lalo na pag tag-ulan. Okay lang kung walang ulan, eh papaano kung maumulan? So ganyan mga ka-farms. So yun po ang advice ko sa gustong magtanim o nagtanim na kailangan magposte po tayo sa ating sili o kaya talian natin para maliit man o malaki sili natin, kailangan talian natin. Ayun lang po masasabi ko. At maraming salamat sa inyong panonood. God bless.